Miss Maricel, gaano katagal na pong nagtatrabaho ang asawa ninyo bilang electrician?
Magto twelve years na po sa ano po, February po, twenty twenty-five po.
Oo. So, ibig sabihin, regular siya na empleyado nitong San Jose Builders.
Opo. Opo.
Kumbaga, na-assign siya sa kung ano man yung project. So, ano ang nangyari nitong ah, araw na ito, September ten, meron silang project. Ah, saan ito? Isang mall, no?
Opo.
Oo. Tapos, okay.
Victoria Galleria po.
Tapos, ah, doon nangyari ang ah, aksidente.
Opo. Sa third floor po.
Okay, meron siyang, I am assuming, may inaayos siya, may kinukumpuni siya.
Leak po sa may ano po, tubig. Bali, hindi po ma'am kuryente yung ginagawa niya po.
Ah, ano?
Tubig po. Then, nagawa niya naman po, natapos niya po yung ginagawa niya. Then, napaapak po siya sa kesame na bulok.
Oo.
Tapos po, naghanap po siya ng hahawakan.
Ah, ayan.
Then, nung naghawak po siya, napahawak po sa live wire. Then, sabi ko nga po sa manager, kung po safe yung company nila, bakit po may open wire?
Yes, yes, yes.
Yun lang naman po din yung pinaglalaban ko eh.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko, since na tubig po yung ginagawa niya at kung hindi rin po siya yung gumawa at na, opo, ang nirequest po ng asawa ko doon, sir, Sir Kenneth, kung pwede po, wag po natin gawin na gabi.
Dapat pinatay muna lahat, ano? Mm-mm.
Then, gusto ko po, open po natin.
Yes, kasi naka-on. Oo.
Kasi since nasunog na po yung mall, hindi na po siya safe. Kahit po sa mga customer po doon, pag-aakyat sa taas, di na po siya safe eh.
Okay. Okay. Pero bukas yun. Bukas yung mall.
Bukas po, nag-ooperate po.
Okay.
Since namatay po yung asawa ko nung nailibing po, nag-voluntary closing po sila.
Ang mall.
Opo, ang, hindi, ang tanong po, bakit?
O, yun na nga. Ah, sandali lang. Nung ah, nangyari ito, agad-agad naman na nabigyan ng kaukulan na ah, medical assistance.
Opo, ni O I C po.
Oo, na naidala naman.
Si O I C. seven o'clock po kasi, sakto po nun ma'am, ano po, nag-rubing po si O I C.
Mm-mm. Oo.
Then seven fifty, six fifty, opo, six fifty po, umakyat po siya, may kumalabog sa taas po.
O I C ng security ito. Oo. Okay.
Then tinignan po ni O I C, pagtingin niya po, nakalawit po yung paa ng asawa ko.
Okay. So, agad-agad.
Nakita niya po gumagalaw na nag-ano po, po siya.
Oo.
In touch niya daw po, pero hindi pa po pwedeng galawin kasi meron pa po kuryente.
Kuryente. Oo. Yes.
Then hinintay po nila na matapos mong mag-stop yung paa. Then umaksyon naman po agad sila, mabilis naman po silang umaksyon.
Mm-mm. Okay.
Kaya lang po nung time na yon, tinesting po ni O I C, wala na po siyang pulso. Then tinak- hindi na daw po sila naghintay na tumawag ng ambulance kasi ang gusto po nila, mahabol pa yung life ng asawa ko.
Okay. Sila na ang nagtakbo. Yes. Tama, tama. Oo.
Then pagdating po doon, automatic po, sabi ni doktora, dead on arrival agad.
D O A, wala na. Dead on arrival na. Ano naman ang ano ng kumpanya dito? Ano naman, na, ng San Jose Builders ha?
Ang,
Kasi regular employee siya, I am assuming, di ba?
opo. Pa- pangalawang araw po, pumunta po sila. Kami po po ang kumontak sa kanila.
Mm-mm.
Ano pong gagawin nyo, ganyan, ganyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa totoo lang po ma'am, dapat po sila po yung pumunta sa amin eh. Hindi po, ako po po ang pumunta sa company na, company nila habang yung asawa ko nakaburol.
Oo. Okay.
Kasi ang sabi nila, nung ano, pupunta daw. Nung pangalawang araw po, nagpunta naman po doon.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala po silang ginawa.
Okay.
Tinanong lang po nila, ilan taon na anak mo, ilan taon na asawa mo, ilan kayo?
Mm-mm.
Wala lang, yun lang po.
Ni hindi man,
Ang sa akin po, ma'am, ano pong maitutulong namin? Yun po sana eh.
yun na nga eh. Oo, konting
Kasi po kailangan ko po ng ano eh, alalay eh.
unang-una sa unang-una sa gastusin at saka yun bang, Shari, yun bang alam mo lang na meron kang ka ano, oo.
Opo. Opo. Magko-comfort po, ma'am. Nas, yun lang po yung hinihiling ko sa kanila. Then ang hiling ko po sa kanila, dahil lang andyan na po yan, ang sabi, ala po silang inoffice sa akin, gusto niyo po ba ng ganyan, ganyan? Wala po.
Eh paano yung gastusin ng pagpapalibing, yung emergency?
Ang sabi nila, on process. Eto pa ma'am, ang masakit pa po sa akin ng time na yon.
Oo.
Kinabukasan po, kailangan po ng pera, may lalakarin kami.
Oo, oo.
In-hold pa po nila yung sahod namin. Ang sakit po sa akin, magpipindot ako.
Kahit man lang sahod sana.
Wala. Yung time na yun, ma'am, na-cut off na po yung sahod.
Mm-mm.
Time sahod na po yun. Pero kinut off nila. Sabi ko, bakit? Anong dahilan? For processing daw po. Isasabay daw po yung thirteen month. Para saan po? Eh, kailangan ko po ng pera ngayon.
Eh kailangan na nga yung pera.
Ngayon, kung tutuusin man, kahit nga sana sa bulsa nila, pampalubag loob man lang na, ma'am, eto po, oh.
Oo. Ayun nga lang, mag-ambag-ambag man lang, di ba?
Opo, wala po.
Pagkakumpanya na ganyan.
Thanks God kasi may mga taong nagmamahal sa asawa ko na alam nila kung paano magtrabaho yung asawa ko.
Mm-mm. Mga kasamahan niya, mga kasamahan niya ito.
Opo.
Amor, magandang hapon sa'yo. Live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako si Attorney Aina Magpale. Tungkol ito dun sa isang tauhan ninyo uh, na unfortunately ay in the line of work, ano, si Clyde Gayo, isang electrician. Uh, pumanaw noong September ten habang uh, uh, meron siyang kinukumpuni at ginagawa sa isa sa mga projects ninyo. Uh, Amor, anong assistance na ang nagbibigay natin sa pamilya ni Clyde?
Um, as per my record po, nagbigay na po ng assistance para malabas yung si Mister Gayo.
Magkano, Miss Amor?
Ah, yung una is merong thirteen thousand four hundred forty-nine. That's for the hospital bill para malabas. And then may meron din seven hundred fifty para doon sa swab test niya po.
Okay. Saan yan binig- saan po yan binayad, ma'am?
Tapos, sa hospital po para malabas po yung si Mister Gayo.
Okay. Tapos po,
And then, na- na-release na rin po namin yung, yung sa last pay niya, which is yung sa salary niya and then sa thirteenth month niya.
kailan po ninyo ito na-release?
That amount, that's September eighteenth, twenty twenty-four.
September eighteen, more than a week after siyang na pumanaw na?
Opo.
Yes po, yun po yung yun po yung date na po.
Bakit, ma'am? Parang ang tagal naman po eh. Siyempre, kailangan nila ng, ng pera, di ba? Bakit po na-hold pa yon? Hindi ba pwedeng ma-process sana yun ng mabilisan at saka merong ma-advance man lang?
Ah, ma'am, kasi may, may process. With that, with that, ma'am, kami sa kami po sa department namin, nirelease lang po yun sa ano.
Saan po, ma'am? Ma'am, ang title nyo is Labor Officer.
Yes, ma'am.
Dapat pinapangalagaan po ninyo yung mga, uh, yung kapakanan ng mga empleyado, di ba? And I seriously believe na ang mahigit isang Isang linggo na naantala, sweldo niya yun eh. So wala silang access. Hindi man lang kayo nakapag-advance ng, oh ma'am, ito kahit may limang libo man lang na pangpa, pangpauna sa mga gastusin ninyo. What about yung sa fun- funeral expenses po? Kayo ba ay meron po bang nagpunta na isa sa inyo para makiramay po doon sa pamilya or at least magpunta man lang doon sa pamilya para alamin kung anong kalagayan nila?
Mga, po, nagpunta naman po kami doon, ma'am.
Kailan?
Sa, sa family, sa lamay po.
Punta po sila pero wala pang offer kahit ano. Tinanong lang po nila yung anak ko.
Ano po ang ginawa ninyo nung nakipagkita kayo sa kanila?
Ah, with that po kasi, ma'am, yung, yung sina- meron po kasi silang request sa company. Meron po silang hiningi. Pero ma'am yun, syempre kami, employee lang din naman. I- in-erase naman po namin yun. Tapos hindi naman sila sa hindi binigyan, ma'am. Binigyan naman po sila. Meron pong cash assistance sa kanila. Kaso nga lang po,
Magkano po yung cash assistance na bigay ninyo, ma'am? Kailan?
ah, as per my record, meron pong one hundred fifty-one thousand one hundred twelve point six.
Natanggap ba nila yon?
Hindi po.
Hindi po, kasi hindi po sila nag-sign ng, hindi pa po kasi, ayaw po, nag-refuse po kasi silang mag-sign doon sa, sa quit
Okay.
Ano kasi nila ang gusto.
claim.
Ito ha. Ah, sa, ka,
With that, ma'am, with that, pwede po bang i-transfer ko na lang kayo sa legal department namin? Kasi actually, i-transfer ko na po yung matter na po na yan.
Yang ganyan pong ginagawa nila sa akin.
Miss Amor, that's exactly what's getting you into trouble eh. Pinapasa-pasa ninyo yung empleyado, kawawa naman eh.
Opo, kung kanin-kanino po kami.
Mano ba naman yung kayo mismo nandyan, nandyan rin ang legal para magharap-harapan lahat. Tapos maayos po natin sila na hinaharap. Hindi po biro na mawalan ng ah, isang kabiyak sa buhay, ama, ang haligi ng kanilang tahanan.
Sige.
I think, yun na nga, ah, ah, hindi naman siguro araw-araw merong pumapanaw o meron kayong hinaharap na ganitong klaseng claim, di ba?
Sige po, ma'am, sa legal na lang po.
I don't think it's too much para mabigyan ninyo ng kaukulan naman na pansin at pagtugon yung pangangailangan ng pamilya. Sir Rico, magandang hapon po sa inyo.
Opo, magandang hapon po, attorney.
Yes. Sir Rico, nabigyan na po kayo ng ah, overview. Ano po ba n- ang mga benefits, tawagin na natin, ah, in cases like this po?
Okay po.
Mm-mm.
Ah, first of all po, kung namatay po in line of duty, ano, ah, during the ah, working hours po niya, ah, makaka-claim po ang ating ah, ah, deceased employee po, no, ng ah, Employees Compensation Commission.
Mm-mm. Mm-hmm.
That is ah, another compensation aside po sa S S S.
Okay.
And then, uh, kung meron naman din pong mga uh, insurance coming from the uh, company, the employer itself, pwede pong uh, ma- malaman from them kung hanggang saan yung extent when it comes to a deceased uh, employee.
Mm-mm. Mm-hmm. Pagka ganito po na more than ten years, eleven years or twelve years po na nagtatrabaho, a- ano po ang maaasahan po nila?
Mm-mm.
Ah, pwede po silang mag-file po ng ah, yung tinatawag nga po nating death benefits, no, particularly po dito sa sa Employees Compensation Commission.
Mm-hmm.
And uh, there's a corresponding amount po na pwede po nilang matanggap. And
Pero y- yan, sir, is magtatanggap nila from the Employees Compensation Commission, hindi doon sa company.
mm, sa company po, attorney, um, if they have their own uh, uh, collective bargaining agreement, kung meron po silang um, like a H M O or other insurance po, pwede po ma- masagot din po nila yan.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Mandatory po ba pagka ganitong klase na trabaho kasi there is a um, work hazard involved, ano? Mandatory po ba sa atin na meron silang uh, some kind of insurance aside from the benefits that they can get from the from the company?
Mm-mm. Ang mandatory po natin, yung uh, tinakda po talaga sa batas, attorneys, yung ano nga po, uh, uh, mga social uh, benefits like the S S S, Phil- PhilHealth at Pag-ibig po.
Mm-hmm.
And then yung other naman po natin is coming from the company itself na uh, pwede nga pong pumasok if they have their own uh, collective bargaining agreement o company policy.
Mm-mm. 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 Alam mo ba, Miss Maricel, kung meron silang mga ganyan, may asosasyon ba sila, Employees Association doon? Okay. Miss Amor, ano po yung one hundred fifty-one thousand na ino-offer ninyo? Saan po galing yun, ma'am? Saan po galing yung one hundred fifty-one thousand, ma'am?
Ma- ma'am, yung one hundred fifty-one thousand, yan po yung financial assistance na inoffer po ng company.
Yes. Okay, ano po yung basis ng computation nito, ma'am?
Ma'am, yung basis po doon, yung monthly compensation niya times the year of service.
Magkano po ba ang sweldo ni Mister Clyde, ni Sir Clyde po, nung, ah, at this time? Magkano sweldo niya?
five forty po. Yun po yung nare-request namin dati pa kung opo.
five hundred forty per day.
Opo.
Eh, wala pa sa minimum yun eh.
Opo, yun po din yung pinagtataka din po namin. Matagal na pong, since June pa po namin sinasabing mag-resign na siya dahil ganun po.
Ang Regional Information Officer ng E C C Region three. Ma'am, magandang hapon po.
Yes po, good afternoon. Yes po, good afternoon, attorney.
Yes, good afternoon, ma'am.
Can you hear me?
Ma'am, ano po ang magiging proseso para po makapag-claim ang, ah, empleyado po dyan sa inyo for the Employees Compensation Commission? Dapat po ba na yung kaanak ng empleyado o hindi ba dapat yung, ah, employer ang mag-assist or ang mag-facilitate ng benefits na ito?
For our E C benefits naman po, pwede naman mag-assist yung employer po natin. Pwede din naman yung representative or beneficiary ng worker po natin.
Okay.
So, hindi naman mandated na si employer yung mag-file ng death, uh, with funeral benefits ng worker natin.
Mm-mm.
So, pwedeng magkusa na lang po yung ating beneficiary. But also, yung mga requirements po sana that are supposed to be manggagaling doon sa employer should be provided doon sa beneficiary ng worker po natin para makapag-file po sila ng kanilang E C death with funeral benefit, which is different doon sa S S S death benefits po ng worker natin since nangyari yung uh, accident habang nasa trabaho yung worker po natin.
Mm-mm. Yun. Yes. Oo. Actually, ma'am, yun nga sana ang gusto kong i- iangat, ano? The fact na sana makatulong yung employer mismo because they would have all the necessary documentation na kakailanganin rin ninyo sa pag-process nung, ah, ah, nung benefits.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tama po ba? And resource-wise, syempre po, yung paglakad, yung pagpunta doon, ah, transportation, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
Mas may kakayahan naman siguro ang employer na asikasuhin ito. Would you not agree with that kind of, uh, you know, and parang tulong na rin nila kasi, yun nga, namatayan, marami pang ibang inaasikaso. It's, it's incumbent upon the employer to make things a bit easier doon sa, doon sa pamilya. Hindi po ba?
Yes, attorney. Pwede naman yon, attorney, especially for humanitarian consideration.
Mm-mm. Yes.
Again, dahil nang nawalan ng relative, yung namatay yung worker po natin.
Mm-mm.
So since most of the documents will be coming from their end, at I think equipped din naman with the proper knowledge yung ating company on the benefits that are supposedly mapunta doon sa worker po natin.
Oo. Dapat. Oo.
So they could uh, take initiative naman po to assist yung worker po natin or yung family po niya na mag-file ng mga necessary benefits po niya.
Oo. Oo.
I just want to check lang po kung nagawa na po ba yung uh, ganung process po. Have they begun uh, processing yung death benefits po ng worker po natin?
Parang, ma'am, if maybe you can also check it sa, ang pangalan po ng ah, biktima ay Clyde Gayo. Ah, employer po niya is New San Jose Builders Incorporated.
Mm-hmm. Unfortunately, sa end namin sa E C C, attorney, kasi our administering agency is with S S S po.
Mm-mm.
So si kay S S S din ipa-file yung E C death with funeral benefits po natin.
Ah, okay. So, isang, okay.
So we just do not have yung... Mm-mm.
So, one time lang na application ito with S S S for the ben- funeral benefits.
Mm-mm.
That will now include yung manggagaling mismo sa S S S at yung manggagaling sa inyo, sa E C C. Tama?
Yes po, attorney.
Oo.
Kasi double recovery tayo for private sector since work-related yung nangyari doon kay Sir Clyde.
Oo.
Uh, aside doon sa S S S death with funeral benefit, uh, meron din po tayong E C death with funeral benefit since S S S administering agency po siya ng E C C.
Mm-mm. Okay.
Doon din po tayo magpa-file ng mga requirements po natin uh, para doon sa E C.
Okay. So, ang tawag niyo dun, ma'am, double recovery kasi nangyari po yung aksidente o yung ah, insidente ah, in the line of duty.
Mm-mm. Mm-mm.
So, kung anong makukuha niya sa, aside from makukuha niya sa S S S, meron siyang makukuha sa E C C.
Yes po.
Of course, ah, Miss Maricel, ano, hindi talaga, hindi mapupunan, hindi mapapalitan ng kung anumang pensyon o ng pera ang buhay ng ah, inyong asawa o ng ama ng inyong mga anak.
Opo.
But ah, makakatulong ito, lalo na para maitaguyod mo pag-aaral ng mga bata, ganon.
Opo. Opo.
Alam mo, hindi ko na lang iaasa sa New San Jose Builders yung pag-assist sa inyo dito sa S S S at saka sa E C C.
Opo.
Pero Maricel, ikwento mo nga na nakakausap mo ito sila. Itong mismong si Amor.
Opo. Nag-ano po siya, yung kung saan saan po kami inaano mag-meet. Ang gusto ko po sana mag-meet po kami sa office pero ayaw niya po.
Ha?
Starbucks pa po kami pinupun- pinupapunta. Tapos pinapapirma niya po ako dito sa yung agreement nga po ma'am na ano.
Oo.
Hindi ko po siya pinirmahan dahil po kasi kapag po napirmahan ko na po siya, meaning wala na, meron na po quickly, quick claim po.
Oo. Baka may waiver na rin ito. May quit claim.
Opo.
Okay, so apparently meron siyang, ah, merong insurance ang ah, asawa mo.
Yan po yung, opo.
Over na ito sa aking kakayahan at mukhang kailangan na si Sir Rico Bacuyag ang mag, mag-e-evaluate.
Ayun nga po. Ito po yung pinapapirmahan sa akin, four and five po. Hindi po ako ano, hindi po ako nag-agree.
Kasi pinapapirma na siya ng release, waiver, and quit claim para dito sa mga different na amounts, ano?
Opo.
Tama, huwag ka munang pipirma dito at saka hindi man sila nagpa-follow up sa'yo. Umabot na ng ganito.
Opo, hindi po. Noong nalibing po yung asawa ko, sabi nila sa akin, maghintay po ako kailan ako tatawagin ng legal department.
Pero, mm.
Naghintay po ako ng one week, hindi po sila nag-contact. Contact po ako ng contact, sinisin lang po nila.
Ah, Sir Rico Bacuyag, mukhang ito po ay papunta na sa inyo para lang ma-review, para ma-review ah, ng Dole Bataan kung ano ba itong mga pinapapirma sa iyo.
Na nag
Hmm.
Tama po ba, sir?
Opo. Ah, yes, attorney. Um, kailangan na nga po ng intervention namin for that ah, particular ah, ano po, no?
Oo. Lalo na dahil nagtata- bakit kayo kailangan sa kapi, magkapihan?
Yun din po yung tinatanong ko po.
Sir, eh hindi ba kung mga ganito, ang normal and proper protocol is tawagin sa opisina para nandyan lahat ng tao, di ba?
Office po. Sa- sabi ko po gusto, ang sabi ko po gusto ko po sa
Eh, hindi.
Sana sa office man lang.
office. Ayaw po nila.
Oo.
Kasi nasa Starbucks na daw sila, so kami daw ang pumunta.
Kayo na-adjust.
Opo.
Sige po, attorney. Ah, with that po, kami na po ang bahala, no?
Nang, oo.
Um, maaari po bukas po ang aming pintuan dito po sa aming ah, tanggapan sa Bataan ng ah, Dole.
Yes. Oo.
At
And maybe we can look into the practice of this company kasi I'm sure hindi ito ang unang.
Wala po silang safety na ano ma'am doon.
Yan na, yan na yung susunod ko, yung uh,
Safety gear.
Wala po talaga.
occupational and safety hazard assessment, yung ano, proper equipment and tools.
Asawa ko pa po ang nagpo-provide. Opo. Yun, wala po sila kahit ano. Panawagan ko lang naman po sa company po nila. Gusto po sana magkaroon po sila ng sariling, ano po, yung safety before po sila magpaakyat sa, sa mga operator nila. Sana maging mahigpit sila. Na maging policy po sa kanila.
Mm-mm.
Before ka, before ka magtrabaho, kailangan mo suotin yan. Kapag hindi mo sinuot yan, matatanggal ka sa trabaho or wala kaming sagutin sa'yo.
Yes. Yes.
Sana po yun ang patakaran nila. Pero wala po. Nagre-request pa nga po yung asawa ko, ultimo gloves, siya pa po ang bumibili. Sabi ng asawa ko, da, nagkakabit po siya ng Christmas light, wala po siyang ginagamit na belt na wala po siya. Pag tinatanong ko na, opo, tatanungin ko po yung asawa ko, oh, sa guard, asan po, sir, nasan po, excuse po, nasan po yung asawa ko?
Di ba dapat may tool belt yun, tapos gloves.
Andun sa Kesame, andun sa ano, nagkakabit po ng Christmas light.
Mm-mm.
Sir, bakit po walang safety?
Sige po. Um, ganito na lang po, Attorney, no?
Mm-mm.
Ah, ma'am, um, pauobligahin po natin ang New San Jose Builders Incorporated kasi nakikinig naman po si Senator Raffy kasi
Opo.
Mm-mm.
Ilang beses na po yan sa mga company, lalo na po. Very risky po.
Para po sana wala nang masu- sumunod.
Yes.
Very risky po ang trabaho po ng inyong asawa. At hindi lang po yan isang beses na nangyayari dito sa show.
Opo. Ma'am, da- pangalawa na po siya namatay doon.
So, ipap so ipapatawag po natin, ah, ma'am, ito pong New San Jose Builders Incorporated po, no, sa tanggapan po nila ah,
Opo.
Sir Rico Bakuyag.
Sir Rico. And ah, ma'am, ah, aalamin din po natin, of course, nakausap naman po natin si Ma'am Danica, kung ano pa po ang maitutulong po ng E C C at aasistihan po namin kayo.
Yes. Mm-mm.
Opo.
Okay?
Sa S S S claim.
Opo. Ah, sa,
Siguro naman may S S S.
Opo, meron po.
Okay. Hindi, ang ibig sabihin, hinuhulugan.
Opo.
yun lang po, no, dun po sa nakausap natin, Ma'am Amor, na sana ah, maging makatao man lang dun sa namatay po nilang ah, kasamahan po dahil hindi naman po talaga biro ang mamatayan po, no, ng ah,
Opo.
Oo.
kasama sa buhay. So, hindi po yun naramdaman ng pamilya. Yun lang po ang um, sinasabi po dito ni Ma'am Maricel. So, sana po makipag-ugnayan kayo ng maayos.
Opo.
And of course, maging makatao din po.
Hindi naman po ako humingi ng mas malaki.
Sige po ma'am, samahan po namin kayo, asistihan po namin kayo ma'am sa E C C Region three.
Opo. Thank you, thank you po. Thank you so much po, ma'am.
Gayon din po sa Dole uh, Bataan po. Salamat po at
Thank you po din kay
Thank you, Miss
magandang hapon po.
Sir Raffy.
Maricel, ha?
Ma'am, thank
And uh, muli po ang aming pong pakikiramay, ma'am.
Oo. Yung mga bata, asikasuhin.